Yung dating alam mong for entertainment lang ang magagawa mo sa TikTok, ngayon marami nang kumikita sa pamamagitan ng pag-a-affiliate dyan. Yes, mga ma'am sir, po pwede kang makapag-earn sa pag-a-affiliate from 3 to 5 digits weekly. Kaya kung familiar ka sa tinatawag na affiliate marketing, yes, meron na yan dito kay TikTok. At alam mo ba na maraming mga Pilipino na ngayon na yan na ang ginagawang extra income or side hustle ang pag-a-affiliate online. Paano ba naman? Hindi mo kinakailangan dito na maglabas ng malaking puhunan. Basta meron kang initiative, diskarte, siguradong kikita ka dito. At isa pang kagandahan dito kay TikTok, po pwede kang mag-start na mag-affiliate dito kahit na kukonti pa lang yung iyong followers. Kahit 5 followers ka pa lang, 10 followers ka pa lang, po pwede ka na mag-start ng affiliate. Lahat yan isi-share natin at ituturo natin kung papaano dito sa video na to. But first thing, kinakailangan alam muna natin or alamin muna natin yung tinatawag na affiliate marketing dito kay TikTok. At paano ka kikita dito. Kaya kung interesado ka at gusto mong malaman, panoorin mo ng buo ang video na to. TikTok affiliate marketing allows creators to earn commissions by promoting products and sharing affiliate links with their followers. Creators can leverage both organic content and paid advertising to reach a wider audience and increase their earning potential. Actually, mga ma'am sir, kaka-start ko lang din dito mag-affiliate kay TikTok, and what I discovered is walang masyadong maraming arte, walang masyadong maraming requirements. Agad-agad po pwede kang makapag-start sa pag-a-affiliate. TikTok affiliate, hindi siya nalalayo kay Lazada at Shopee kapag nag-affiliate kayo. Almost the same lang din naman. Pero dito kasi kay TikTok, napakaraming opportunities na po pwede kayong makapag-earn. How does the affiliate program work? Katulad nga ng sinabi ko kanina sa inyo, ang definition ng TikTok affiliate marketing. So dito you can add affiliate products to your TikTok product showcase. Dito kasi guys, kaya TikTok, mayroong tinatawag na showcase. And doon sa showcase na yon, doon kayo mag-a-add ng mga products na gusto ninyong i-promote at magkaroon ng commission. So para maging visible yung showcase mo sa mga viewers mo, so kinakailangan ma-meet mo muna yung 600 followers. Okay? So yun yung isa sa requirements. So kailangan ma-reach mo muna yung 600 followers bago maging visible yung iyong showcase sa mga viewers mo and para magkaroon ka ng yellow basket na tinatawag dito kay TikTok. Pero guys, ang isa sa kagandahan nga, katulad ng nabanggit ko sa inyo, kahit na less than 600 followers ka at kahit na hindi pa visible yung iyong showcase at wala ka pang yellow basket, po pwede ka pa rin makapag-earn ng commission. Kasi po pwede mo pa rin naman i-copy yung affiliate link ng mga products na gusto mong i-promote at i-promote yan sa iyong mga social media platforms like sa iyong Facebook, Instagram, whatsoever. So, pwede ka pa rin makapag-earn ng commission. At yun yung kagandahan kay TikTok kasi may other way kahit na hindi mo pa ma-reach yung talagang requirement niya dito sa affiliate. Ito po mga ma'am sir, para mas lalong maintindihan ninyo how to start if you are less than 600 followers. So ganito lang po ang gagawin ninyo, sundan nyo lang po ito step by step. Kung kayo ay may TikTok account na, open nyo lang yung inyong TikTok account at pindutin nyo lang tong nasa ibaba yung shop na nakalagay. Diyan sa shop mga ma'am sir, dyan nyo makikita yung napakaraming mga products na available dito kay TikTok. So, mamimili kayo dyan guys ng mga product na gusto ninyong i-promote at magkaroon ng commission. Sabi ko nga sa inyo guys, basta masipag ka and may diskarte ka talaga, siguradong kikita ka dito kay TikTok. For example lang, itong Korean blinds, ito yung gusto ninyong i-promote. I-click nyo lang yung product na yan. May lalabas na ganito mga ma'am sir. Nakikita nyo yung arrow na yan na pataas. I-click nyo yan. No, i-click nyo yung arrow na yan para lumabas yung may nakalagay na add to showcase. Alright, dito sa pinakataas, i-click nyo itong may symbol na to na parang shopping bag. So, yan yung showcase ninyo para ma-check nyo kung nandun na yung product. So, nandun na yung product na in-add natin sa ating showcase, yung blinds. So, ngayon, i-click nyo lang yung product na yan. May makikita kayong arrow dito sa bandang taas. I-click nyo yan para makopy ninyo yung link. Ayan, i-click mo lang yan, copy link. So, nakopy mo na. Yan yung pinaka magiging affiliate link mo na po pwede mong i-share sa inyong mga social media platforms para i-promote yung product na yan. Okay, so para yan sa mga less than 600 followers pa lang na gustong mag-affiliate kay TikTok. Ako mga ma'am sir, wala pa akong 2 weeks dito sa affiliate dito kay TikTok. So meron lang nag-share sa akin ng affiliate dito kay TikTok na isang friend. So kaya ako nagkaroon ng interest din kasi nga wala talaga akong kaalam-alam kung paano nag-work yung affiliate dito kay TikTok. So ngayon medyo nakakapa ko naman na and meron na rin akong konting alam kahit papaano. And guess what? Wala pa akong 2 weeks dito kay TikTok pero meron na akong orders na mga gumamit ng aking affiliate links. Last week, nag-start ako, 6 followers lang talaga yung aking TikTok account. So ngayon nasa 600 plus na. Kaya nga sabi ko kung meron kayong initiative and diskarte, sipag, tsatsagain ninyo. So walang imposible. Kikita talaga kayo dito kay TikTok. So ayun, hanggang dito na lang muna yung ating tutorial about TikTok affiliates. And if you think na nakatulong po yung video na to sa inyo, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga ganito tayo ulit na videos. So yun lang guys, have a nice day. Thank you for watching and see you in my next video. Bye po!